Mga kapuso kinarton nga peke nga sigarilyo na kumpiskar sa kapulisan sa isa ka negosyante sa Iloilo -Ilo City. Si John Sala nakatuto. Wala na nakaluwas sa kamot sa kapulisan na negosyante ang ginkilala kay Rogelio Boriba, 57 anyos, residente sa barangay Tabuk, Suba, La Paz, Iloilo City. Matapos gin raid sa kapulisan ng iabalay bangot sa pagbaligya sa peke ng mga sigarilyo. Sino kay Major Sheila May Sangrines, tagpamaba sang ICPO na tigayon nga maimplementar ang search warrant patok sa subject bangod nagpangayo sa bulig ang kumpanya sa sigarilyo matapos kay sila mismo nakamonitor kay Buniba nga nagabaligya ka nagapalaptas ang peke nga sigarilyo sa nagkalain-lain nga mga balaligyan sa syudad sang Iloilo kag sa kaipi nga makaprobinsyahanan sa Western Visayas. Ining GTI or Japan Tobacco Incorporated kid mismo. So nagpangayo sila pulik sa bayan eh, sa Iliro City Police Office para nga ma-entrap kung ma-plan sa search warrant. Uwa sa subject ang masobra pulo kakarton sa sigarilyo na ginabulubanta na gabaloros ang masobra 1.1 million pesos. Uh, ang nagagwa si ni Diri nga isa inigali siya sa mga pinakadako Diri nga takur kurbagsakan sa mga peke nga sigarilyo nga gina-dispose sa nagkalain-lain mong baligyan Diri sa syadad. Naglambot naman sa malapit isa kamilyon ka pesos nga baloro sa smuggled ng sigarilyong na recover sa otoridad sa pagpanguna sa Bacolod Maritime Police Station sa Sagay Public Market sa Sabado sa Aga, Oktubre 12. Arestado sa day Nasif Amer, by 25 anyos, kag sa Dick Amer, by 21 anyos, residente sa Purok Gardinia, Barangay Balintawak, siyudad sa Escalante. Samtang nakapalagyo naman ang tatlo kamakaobdanan nga sa day alias Ben, alias Ricky, kag alias Panta. Narecover sa otoridad ang 1,634 karim sa nagkalaylayan ng brand sa smuggled ni sigarilyo nga nagabalor sa 892,385 pesos. Ang mga arestado ang magapakatubang sa mga kaso ng paglapas sa Customs Modernization and Tariff Act kag Intellectual Property Act. Opo at kay Romel Porquilla, John Sala. Juana, Western Visayas.